Angat ulit, oh. <laughs> Yon. Good morning, good morning mga katanbulots. Tapos na po yung mga pick up natin, yung mga nag-pick up natin ng A N C, ng Bulate. So, ngayon po, meron naman kasi nag-order sa atin. Pero nandito sila sa tulay. So, dadalhin natin dito sa tulay yung order nila para pandagdag sa mga pain nila. Madami na daw anglers ngayon dito eh. So, tingnan natin. Oh. Nagdala na rin tayo ng sobra para kung sakasakali, eh, mabentahan natin sila. Baka ubusan na sila ng pain dyan. Yan, dami anglers, oh. Ah, kailangan nyo ng pain. Ah, dito na si Coach para provide kayo ng pain. Walang problema yan sa akin. Ah, big shoutout nga pala sa supplier natin, yung kinukuha na natin ng A N C and Josephine's Vermiculture. Salamat sa pag-guide sa akin. Salamat po sa pagtulong sa akin sa mga tips kung paano mag-alaga ng bulate.
Kaya ikaw ata yung tumatawag, pare, ha?
Ayan. Mayroon tayong customer po. Ito.
Pare, ikaw ba yung tumatawag?
Konyong. Hindi ah. Di-deliver tayo ng Tebulats. Bulate kayo dyan, bulate! O, eh, akin mo. Tapos na ako. Ang dami kong pick up. Tapos na. Saan lalagyan mo? Saan lalagyan mo?
Doon. Yeah.
Sali mo na lang.
Talagyan ko nga pala ng sima ko yung dalawa ko. Ang huli namin kahapon sa D A, pare.
Ah?
Pumunta ka kahapon ito?
Sila Delmar nandito kahapon. Sila Delmar.
Dilmar?
Saka si Christian. Dami lang huli.
Dami na huli kahapon.
Ah, mga walang, walang bulate dyan, may dala akong bulate ha. Yung mga walang bulate dyan, may dala akong bulate.
Yung mga kinakapos dyan, mga kapos palad, teka nga.
Ayan, ayan, may dala akong bulate dyan sa ilalim. Ayan. Hintay muna tayo ng ano. Habang naghihintay tayo ng bibili, eh, lalawitan natin. Puta, aga, five thirty, may pumipick up na sa akin ng bulate.
Tayo na naman talaga. Walang pumisto sa club niyo ngayon?
Hanep. Sila Joel yata pupunta ron eh.
Ngayon?
Oo. Habang naghihintay tayo ng kagat, eh ng bibili, lalawit tayo siyempre.
Yung marami kayo dito, ang bilis yung napuno yung mga kulit ko ah.
Umalis ka eh.
<laughs> Nainip ako eh.
Umalis ka eh.
Doon pala pumunta na.
Puta, puno kami nun yung, yung nandito tayong dalawa, yung umalis ka.
Oo.
Puno yung cooler ko, yung kasama ko. Tat
Sino dumating? Dumating sila ni ano doon ba?
Hindi, lalo sila pumunta. Linggo sila nagpunta.
Ay, linggo, oo.
Ano yung pain mo?
Wala eh.
Hindi.
Akala ko <laughs> pain na yun.
Nalagyan ko lang para di sumasabit. Update ko kayo pag may huli na ako. one zero. Ay, sa inyo, huwag na kayo lumayo eh. Nandyan lang sa malapit eh. one zero. Layo kayo ng layo eh. Sabi sa inyo, nasa malapit lang eh. Nasa ilalim nyo lang oh. Ayaw nyo pang batuhan. <laughs> one oh. More to come. <laughs> Uli, uli. Uli. Uli pulahan. Uli ang pulahan. <laughs> Hahay! Simple-simple lang. Simple-simple lang.
Andun talaga sila. Sa lugar na yan. Ah, buhay. May tubig. Kasi nasa ilalim lang eh. <laughs> Nasa ilalim lang. Yan oh. Yon, continuation. <laughs> Nakadali na naman si Coach. Sabi sa inyo, nasa ilalim lang. Sa saan kayo bumabato eh. Hmm. Sabi sa inyo, sa malapit lang eh. <laughs> Pwede na yan. Ay, magpili ng camera ko po. Yan, angat ulit oh. <laughs> Pwede na yan. Ilalim. Nakapula ba, John? Son? <laughs> Andiyan lang sa tapat. <laughs> Oh, pagod na ako eh.
Ah, pagod na ako eh. Ang layo nung ano ko eh. Layo ng lagayan ko. <laughs> Ah, sa tapat lang. <laughs> Nasa tapat ko lang. <laughs> Ay, sa tapat ko lang. Saan-saan pa nagbabato? Dito lang pala sa tapat ko. Uy. Hmm, huli. Ay, puta, bumitaw. Sayang. Ah, marami.
Si Arvin.
Ako po.
Ay, ikaw ba? Dala ka ba bulate?
Meron po.
Namimingwit kami ni Odra doon sa ano eh.
Oh, naubos.
Ubusan naman kami ng bulate. Puta. Magkano ba?
Kayo po, eh, eighty pesos po, one hundred grams.
O, yun lang.
two hundred yung one fourth.
Isang gramo lang.
one hundred, one hundred, oh, eighty lang.
Ochenta.
Ano lang ah.
May nadadali ba?
Pinak. Oh, nakaka... Pito na ba?
O, walo.
Ano na yata eh.
Malalaki?
Ah, ayos naman yung size.
Mga four finger.
Apo.
Ha?
Apo.
Hindi kaya mamatay hanggang bukas.
Ayan. Hindi naman. Eh, huli ko.
Ano?
Hmm.
Ganyan din yung ito, no? Ano mga huli ko.
Laki din.
Oh, dito, oh.
Ah, timbangin ko muna yung ano nyo. Timbangin ko muna yung one hundred grams nyo.
Hanggang hapon, may namimingwit dito, ah.
Hanggang gabi kami isang pa eh. Eto, tay. Ah. Tay. Timbangin natin.
Eh, kahit isa na lang, be.
Kaya mo na isang daan.
one twenty-five grams.
Oo, oh, na para wala na sikip.
Ayan, sobra na. Saan lalagyan nyo?
Ako, wala.
Naku, yun lang.
Ay.
O, ito, dalhin nyo na to.
Di ba tatakas to?
Yun lang. Yun ang problema natin, baka makatakas.
Pag nakikita niya, tatakas talaga yan.
Sa kayo bumili si Odra? Sa kayo ni Odra? Sa Ilaya?
Boy, pero may isa, maninilapia ako. Maninilapia ako. Ay, ito ba yung ano, Dory ko ano? Maninilapia ako rito.
Akin na, let,
Maliliit sa Ilaya?
akin lang, akin na yan, ano mo, rod mo.
Maliliit sa Ilaya?
Diyan lagyan natin ng pantilapia.
Hindi, meron mga four finger. Four finger to.
Nandun ako, puta. Parang dalawampung five finger huli ko ron eh.
Alam po.
Oo.
Hindi na kami nakamaan doon, pinagbawal na eh, sa dulo.
May nagkalat daw kasi.
Oo, pinagbawal. Inaaunos pa ng barangay. Kaya salamat.
Sige ba?
Sawa na ako sa Dory, tilapia na.
Huli ka. Swerte ka, huli ka. Oh. Ha? Ay siya, andito daw eh. Ayaw mo dito pumunta eh.
Ganyan din kalaki.
Oh, buhay silang lahat. May tubig yung cooler ko eh. <laughs> Yun. Huli update mga katanpuluts. Yan, may pa. Isa. Dalawa. Tatlo. Apat. Lima. Anim. Aray. Ito. Aray.
Walo. Siyam. Ayan. Siyam na piraso rin. Huli natin sa Kaginhawahan Bridge. Nagbenta tayo ng bulate. Nakahuli pa tayo ng pang-ulam. Yon, maraming maraming salamat sa pagsama ulit sa panibagong fishing adventure ni Coach Arvin. Ito po si Coach Arvin ng Coach A T V. Bumabati sa inyo ng magandang araw. God bless you all and peace out.